Si Marcos hindi umaaksyon. Di ba? Pero sino ba yung mga magnanakaw? Mga kababayan ko, yung mga kontraktor, yung mga kongresistang kumikikbak, yung mga senador na kumikikbak, yung mga mayor, congressman, kagawad, kapitan na kumikikbak. Di ba? Yan ang nangyayari. Ako hindi ko matiis yung mga kababayan ko eh. Kasi dadaan ako ng, ng Tatalon Quezon City, pupunta ako doon sa pagawaan ng ganito, makikita ko yung shop baha, hindi mapakinabangan. Di ba? Di ba? Correct. Matagal na sila naghahari dyan sa D P W H kasi sabi nga, sabi nga nung secretary, tahimik lang. Di ba? Si Blanc, tahimik lang. Sumisipat ang nakaw. Di ba? Dahil para sa mga tao. Di ba yun? Ang hirap. Nakakadurog ng puso. Alam mo, buti na lang merong ano eh, merong Risa Hontiveros eh. Noon, buti niya si Risa. Si Tulfo. Mga kababayan ko, especially Erwin. No? Buti andyan mga yan. Binalansin nila kanina. Eh paano kung wala yan, mga kababayan ko, si Risa lang, di kakayang-kayanin nila. Di ba? Kasi bakit marami nagrereklamo ngayon sa tamar taong bayan? Sobrang dami nagrereklamo ngayon na taong bayan tungkol sa flood control issue. Tungkol sa flood control na yan. Marami nag maraming apektado. Di nyo ba alam mga kababayan ko na yung nangyayari ngayon, sasabihin nila mga kababayan ko, sasabihin ng mga yan, sasabihin na, ah, pinag-initan yung mga kontraktor, pababahain namin ang Maynila. Pababahain namin ang Quezon City. Konting ulan lang, babaha ngayon dyan. Yan ang protest. Alam mo, sa totoo lang, may economic sabotage nga nangyayari ngayon eh. Biruin mo, umulan lang ng ganon, mga kababayan ko. Aba, putya, bumaha ng ganon kataas sa Metro Manila. Ano nangyayari ngayon dito sa atin? Meron nangyayaring protesta. Yan ang banta ng mga kontraktor ngayon sa bansa natin. Pababahain namin ang Metro Manila kapag hindi nyo kami tinigilan. Ganon.
Dapat imbestigahan nga ni Pangulong Marcos ngayon to eh, nila ng ano ng ng N B I eh, ng uh, ng N I C A eh. Yun ang nangyayari ngayon. Like what happened to Tatalon Quezon City, di ba? Pinabaha nila ng ganon, samantalang ganon ulan, hindi naman bumabaha. Walang bagyo. Ano explanation doon? Barado ba yung mga drainage? Hindi. Di ba? Pinasabog nila ng ganon. Gaya ng kaya nilang gawin. Kaya nakakatakot eh. Sa totoo lang, nakakatakot. Nakakatakot yung nangyayari. Anytime tayo ang talo. Alam mo ngayon mga kababayan ko, sa totoo lang, maraming ano eh, maraming issues. Nakita nyo kung paano sila kumuha ng pera.